Paano magkakuha ang video yan? Ah, kita ko yung nyog.
And guys, may bago na naman tayong video, pero bago yan, intro muna tayo.
Eh, wapo, wapo! Pa! Tingnan mo daw sa iPad sumayaw! Tingnan mo daw sa iPad sumayaw, ah! Eh, ikaw kay Papa. Eh, ikaw kay Papa. Halika, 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 halika! Dali naman, dali, dali, doon, doon! Yes, doon! No!
Ayan guys, naalala nyo yung nakaraan, yung wifi nilagay ko doon sa may taas ng puno na yan. Yan, dyan. Ngayon ililipat namin, lalagay na namin sa may buko. Yan, nakikita niyo yung buko na yan. Yan, dyan namin ililipat ngayon. Eh, yung tatay ko magkakabit kasi kukunin niya rin yung mga buko ng buko doon sa may taas eh. Kaya lang, wait lang ah. Titingnan natin. Ayan guys, andito na kami sa may puno ng buko. Kakabit namin yung, asan na ba yung ano, yung, asan na ba yung lagayan natin ng wifi?
Ito.
Wala pa?
Wala pa. Ita.
Yung tali lang pala muna ilalagay namin.
Kasi parang isa vlog sa naman eh.
Ito, nakikita nyo yung tali. Ayan, napakahaba niya. Diba? Kaya titingnan natin.
forty ano yan.
Ayan siya, akit siya.
Meter.
Medyo mataas yan, kaya siguro naman malakas yung signal dyan. Tapos yung mga bunga ng buko dyan, mga bunga ng buko dyan sa taas, eh kukunin namin.
Oh. Ay, kukunin.
Yan yung iinumin namin ngayon. Sariwang sariwa, fresh. Kung gusto ng buko, eh alam na, bumili kayo. Hindi, joke lang. Punta kayo dito, libre yan. Ang, tingnan natin siya. Ito muna tayo. Patalastas.
Eh, sa tingkati na.
<laughs> Marami pa naman langgam dyan. Nakaraan guys, kung naaalala nyo, dito namin siya nilagay. Eh, medyo lag pa rin kapag naglalaro.
Basta bata.
Kaya hindi rin makapag-upload. Eh, yun, naisipan namin ngayon na ilipat na lang dito. <clears throat> Ayun, kahit medyo puyat pa ako, eh, video pa rin. Up, saan ka galing?
Oh.
Ayun na, nag-umpisa na. <laughs> Kapit ako ah. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Subaybayan natin. Tandahan lang ah. <laughs> May mga ibon pa pala ditong nagliliparan. Ang ganda ng panahon ngayon ah. Siguro malakas yung signal dyan.
Buko ha?
May nag-request pa dun, buko daw.
Pengin buko.
Ayun o, yung nakaupo na yun. Ayan o.
Buko po ah, buko. Buko ah, talapia.
Hintayin muna natin, hintayin natin. Manok na pula, mukhang matapang. Mamaya matapang. Lalaban to sa kawali mamaya eh. <laughs> Yan, mamaya ulam namin yan. Manok na pula. <laughs> Teka lang, babalikan natin yung nagkakabit ng lagayan natin ng wifi. Saan na ba siya? Nasaan na siya? Nasaan na siya? Tan tananan, tananan, tan tan. Tananan, tan tan. Tananan, tan tan. Tananan, tan tan. Tananan, tan. Ayan, doon na pala siya sa taas. Pahinga ako ng buko ha. Akin isa. Ito, medyo malaki dito sa taas. Ayun guys, oh, mga nakatingala sila sa taas. Meron kasing unggoy sa taas eh. <laughs> Ayun sa taas oh, kumukuha ng buko. Pero mamaya, masarap yung buko na yan. Sariwang sariwa. Ayun na, may nakuha ng isa. Ayun na, pangalawa, pangalawa. O, doon kayo, doon kayo. Baka, baka may malaglag dito. Layo kayo doon, layo. Titingnan natin ngayon kung bukong buko yan. Oops! Uy, dalawa na. Dalawa na, dalawa na. Dalawa na. Naghihintay pa tayo. Lalahatin mo yan. Yun. Yun. Magkakasignal na, meron pang buko. Saan ka pa? Diba? Hintayin natin. Kasunod guys, ibabarter ko to. Buko. Palit tuyo. <laughs> Oh, syempre. Masarap kaya yung tuyo. Di ba kumakain ka ng tuyo? Ha? <laughs>
Sa loob, tignan mo, nakaangat nga yung buhok niya. Nasa loob yung iba eh.
Yun. Nako. Sa may damuhan bumagsak ah.
Okay, order dito eh.
Nandaw. Wala na naman sa ano, sa stage.
Yun.
Bumalik na.
Kita niyo yun?
Nagwawala.
Ang laki niya, no?
Nagwawala siya tita.
Naku, natatakam na ako ah.
Stage na.
Uh,
Yun ang stage. Tama na sa ano, hyper na naman siya.
naikabit mo na yung ano? Lagay ng wifi.
Oo.
Paano mahihila yan?
Basta, mahila yan.
Sino ba si leader sa Pilipinas?
Yun.
Huwag ka na hilahin yan.
Yun. Yun.
Performance siya palagi.
Yun.
Nandun na naman siya.
Kita mo yun?
Nagwawala eh.
Yan, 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 yan. Yan, dalawa. Naku, nabasag yata.
Wala.
Wala na, tapos na.
Oo.
Baka matigas na yun.
Malambot.
Pababa na siya. Tayo natin. Ipunin natin, ipunin natin. Tapos mamaya na natin kabit yung ano, yung wifi pag tapos natin kumain ng buko. Oh, doon, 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 doon. Ipon, ipon. Oh, naku, nabasag yung isa.
Andun, oh, galit doon.
Nabasag. Yeah. Puno niya, puno niya. Sariwang buko. Dito lang yan sa amin meron. Sa kabundukan ng Montalban. Tabi, tabi, tabi. Oh, ha? Ang dami pala eh. Oh.
Warak pa.
Tinik. Oh, ha? Oh, ha? Ha. Ah, kukunin ko pa isa dito. Kukunin ko pa isa dito. Uy, dalawa pa pala ito. Yeah! Tabi! <laughs> Meron pa ditong nalaglag eh. Tabi, tabi. King Kong. Aray. Aray, sakit.
Mahaba pa sila.
Yeah! Isa lang nalaglag dito. Ilang piraso lahat yon? Tara. Tara, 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 tara.
Tara, tara. Bukas, bukas, bukas. Ito sa akin ha, malaki. Ha? Wait lang. Oop. Eh, ano yan? <laughs> Busy ka? <laughs> Ano yung pinagkakabalahan mo?
Ayan.
Ha? Yan? Hindi ko alam eh. Mag-invite kaya yata ng friends din eh.
Hindi, meron daw cash at oh, pa.
Ayun guys, naikabit na namin yung kakabitan namin ng wifi. Ito yung tali. Hihilain lang namin itong kabila para aangat tong kabila. Pumunta doon sa taas. Taas ng buko. Mamaya na namin kakabit kasi walang load. Ha. Pero bago yan, kakain muna tayo ng buko. Tara! Tara! Buko! Buko! Ito na yung buko. Sariwa. Ayan, kakain tayo ng sariwang buko. Buksan na natin itong isa. Tingnan natin kung may laman. Hindi na yata ako marunong gumamit ng itak ha. Sino ng buko? Punta kayo dito ha.
Opo.
Ay! Tumalsik.
Wow, sarap. Oh, ha? Sakto. Pahinga akong lagayan. Sabaw.
Si Gino kumuha to.
Sapa, sapa, sapa.
Ang ex, Pichel.
Tabi, tabi, tabi muna.
Kuha ka doon ng Pichel.
Si Kuya po. Ay, kumuha ng pitsin. Hindi. Oh, dyan lang yan ha. Dyan naman yan dyan. Yan yan, yung buhol-buhol yan.
Ano pa pala ako gumamit ng itak ha?
Buhol-buhol yan pag ano mo dyan.
Sariwang buko. <laughs> Tan tan tanan.
Be, ano ma? Ang sabit!
Yun na yung buko namin, sariwa yan, oh. Yan, gagawa ko ng kutsara. Pag hindi ka taga-bundok, hindi mo alam to. Paano gumawa. Diba? Saan yung pichel?
Hmm.
Ah, may lagayan pa kami ng sabaw. Hawak.
Oo.
Konti ah.
Kuha ko sa Pichel, ano te ah.
Ngayon, bibiyakin natin to.
Oh, bata yan. Yung pasarapan.
Ba, marunong pa pala ako gumamit ng itak. <laughs> Tan tan tan!
Yung kutsara dyan ano eh.
<laughs> Tingnan mo kung paano mag ano. Ganito lang mag na, ito yung purpose ng kutsara na ginawa ko para mas mabilis siya.
Lagay mo dito pa, oh.
Kaya sa kutsara na pangkanin, mas mabilis tong pangkayod. Di ba? Isang buhat mo yung makukuha. Taga-bundok na may kaya nito eh. Pero hindi ako taga-bundok ah. Di ba?
Ah, lagay mo dito pa, oh.
<laughs> Ay!
Ay!
<laughs>
Lagay mo dito, gaya eh. Lagay mo dito.
Mamaya na, excited ka masyado eh.
Hindi, ano yung buko mo?
Isa pa, isa pa. Success!
Eh!
<laughs> Oy, mamaya na, doon ka, doon ka.
Lagay mo dito.
Uy!
Paano? Ganyan lang. Okay na.
Ge!
Lagay mo dito.
Hindi!